Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, ah, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Japet Adventurist. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ayan po, kung pwede ba raw magbigay ng Jectran doon po sa kanyang mga alaga kapag nababasa po yung mga dumi at saka may halong tubig po yung kanilang mga tae. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ang atin po pag-uusapan ngayon po mga kaibigan, ito po tungkol po sa pagbibigay ng injectable na iron doon po sa ating mga alaga. Biik man yan, uh, fattening man yan, o mga uh, inahing baboy po yan mga kaibigan. So lahat po ng hayop, lalo-lalo na po sa mga alagang baboy katulad namin, ay sila po ay nangangailangan talaga ng mga iron supplements. Lalong-lalo na kapag medyo mababa po yung iron content po natin mga alagang baboy po mga kaibigan. Atin po malalaman na medyo uh, mababa po yung iron doon po sa ating mga alaga kapag sila po ay maputla, walang ganang kumain at saka matamlay. Yan po yung ating kadalasang makikita sa kanila. So kumbaga, para po mayroon po silang mga bulate. So ganun din po yung mga kaibigan. Kapag mayroon pong bulate yung ating mga alagang baboy, sila po ay magkakaroon ng iron deficiency. So kapag sila po ay magkakaroon ng iron deficiency, kulang po yung iron nila. Kaya sila po ay matamlay, walang ganang kumain, at saka maputla po mga kaibigan. Ngayon, dito po sa tanong po ating subscriber, kung pwede ba daw magbigay ng iron supplements doon po sa ating mga alaga, lalong-lalo doon po sa mga biik kapag nagbabasa po yung kanilang mga dumi, uh, kapag uh, may kasamang tubig po yung kanilang mga tae, yung mga ganon. Ang aking pong ma-advise yan mga kaibigan ay kapag sa mga panahon na iyan na nagbabasa po yung kanilang mga dumi, and then timing naman po na sila po ay na inyong nakitaan ng sintomas na mababa po yung kanilang iron content sa kanilang katawan, wag na wag po kayo munang magbigay ng iron. Dapat i-correct nyo po muna yung kanilang pagbabasa ng dumi bago po kayo magbigay ng iron po mga kaibigan. Kasi po, kapag nagbabasa po yung kanilang mga dumi and then binibigyan nyo po ng iron, yung pag-i-inject po natin doon sa ating mga alagang biik, yung sakit po nung naidudulot po sa injection na yan, ay yan po ay makapag-cause ng stress or additional stress po doon po sa ating mga alagang biik o alagang mga baboy. Kaya yan po yung sanhi kung bakit po mas lalo pong magkakaroon ng stimulation po yung kailang uh, at uh, tiyan. Nang sa ganon, mas lalo pong babasa po yung kailang mga dumi. So at para atin pong maiwasan yung mga ganyan mga kaibigan, kapag uh, medyo basa pa po yung dumi ng ating mga alaga, wag na wag muna tayong magbigay ng iron. So atin munang i-correct dapat yung pagbasa ng kanilang mga dumi bago po tayo magbigay ng iron doon sa kanila, nang sa ganon, kapag tayo po ay nakapag-inject na ng iron, yung epekto po ng iron po ay direkta pong i-effect doon po sa ating mga alaga nang, na hindi po naaapektuhan yung pagbabasa po ng kanilang mga dumi po, mga kaibigan. So, yan lang po ang inyong tandaan. Basta basa po yung dumi natin mga alagang baboy, fattening man yan, ah, inahing baboy man yan, biik man yan, huwag na huwag muna kayong magbigay ng iron. I-correct nyo muna yung pagbasa ng kanilang dumi at saka doon na po kayo magturok ng iron doon po sa mga alagang baboy nyo po, mga kaibigan. So hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.